Hello, good morning po. Again and again, please watch lang po kayo. Ang topic ko po ngayon ay tungkol po sa hula. Hula sa tawas po. Meron po kasi akong kakilala na nawawalan daw siya ng singsing at gusto niya malaman kung sino ang kumuha at ang palagay niya po ay babae at kahit alphabet man lang daw po sana ay makita niya sa tawas. At ito po ang nangyari. Ito po ang tinawas ko po. Makikita niyo po dyan, meron po dyang bilog. Yang binilugan ko na po yan, yan po yung alphabet na lumabas. Ganun po natin. C, C, Oh. Yan po ang lumabas sa kahilingan niyang alphabet man lang ay pakita ng tawas. At talaga pong napaka-amazing po. Dahil that time po ay nandito po siya sa bahay. Dito. At yan po talaga ang lumabas. Letter C. Imagine that po, di ba po? Paano ko po magagawa yan? Sa tubig lang po. At yan ay nag-isip siya kung sino nga ba talaga. Kasi mahirap po magbintang, di ba po? Pero pag dito na po at nandito naman po siya nung ginawa namin to, nag-pray lang po ako ng Ama Namin. Direct po ako mag-pray sa God kung anong kahilingan nyo lang po ang sinasabi ko. At totoo po, makikita nyo ang kasagutan po. Yan lang po. Salamat po.